And eto nga, nag-unbox nga ako ng order natin sa Temu. At yan ang ating mga in-order, konti lang naman. At pinakita ko nga sa last nating video yung pagkakabit nitong ating strap sa relo. So tinesting ko itong ating black, ating pink, at saka yung ating silver. And kung gusto nyo malaman kung paano ko siya ikinabit, tingnan nyo lang po sa ating last video. So ang atin naman namin pag-uusapan ngayon ay itong aking isa pang in-order, itong styling gel. Kailangan ko talaga yan. At bukod sa gel siya, ay may kasama na siya suklay. Kaya okay nang okay ito. Dahil nga itong aking buhok, pag pinupusod ay nag-iiskadan at kung saan saan pumupunta. And try na natin. And eto nga yung laman niya. Ayan, yun yung box. Ito yung laman. Yan yung sinasabi kong suklay. May taklob siya. Kailangan pala i-twist. O, yan yung suklay na sinasabi ko. So, diretso ipit, diretso styling gel naman at binasa ko nga yung instruction. And eto nga siya, papalabasin natin yung kanyang liquid na gel. Saka natin ibabrush sa ating buhok. So, merong tong arrow na malalaman mo kung naka-on o naka-off yung iyong pang-spray, pang-suklay. So, yan nga, may arrow siya. Tapos, kailangan pag sinuklay mo siya, dapat naka-off para hindi lalabas yung gel niyang nasa loob. Eh, para nga madali tayo sa ating pamumusod, ang kailangan lang naman natin mawala yung iskadan. Susuklayin muna natin kasi maliit-liit yung suklay. Nito nga ating styling gel, eh, makapal-kapal yung buhok ng lola nyo. Eh, medyo hirap na hirap ang sumipat ang lola nyo at malabo na talaga ang mata.
And so, paulit-ulit mo lang siyang gagawin hanggang masatisfy ka na sa iyong kagandahan. So, yun. Tapos, yan, okay na. And syempre, kung mag-aayos tayo ng buhok, kailangan nating alisin ang ating salamin. Kaya lang, hindi ko naman ito maispatan kung may laman na bang gel. And matisting na nga ito. And buti na lang mabango yung gel. <laughs> Oo nga, sino dahil nag-practice pa lang naman tayo, konti na lang yung ginamit nating styling gel.
And
Baka maubos, kailangan tipirin. So, ang problema ko dito, ayan, paano naglalagas na yung buhok ng lola niyo at namumuti pa. Lola na talaga. Eh, eto nga, bago pa umuwi si Lola, tinawag niya talaga sa akin na meron siyang nabiling chocolate. And nabili niya daw niya sa New World. Ito parang $9 ang isa. So, bumili siya ng dalawa para matisting. Eh, di kay nauso ito noon. Eh, hindi ko nga alam kung uso pa rin. Eh, di ka nga napapanood natin yun at malaki yun. Ito naman maliit. Eh, pero kulang-kulang 300 pesos din, asya. Ay, matisting nga natin kung masarap nga ga ito.
Patay mo yan. At tayo may titirahin. <laughs> Yes! Saan mo nga nabigay, are? Ah, bili.
Yung
Sa New World, New Zealand. Meron ditong Dubai chocolate. Tignan natin. Ang bili dito ay $9.
$9 yan.
Meron pang isa doon para kay moment ni Papa Boy. Ito yung moment natin, oh. Ching, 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 ching. Tingnan natin. Kung, hindi ko alam kung same din lang ito, pero nakalagay, oh. Taste of Dubai. Ito yung ginagawa. Ay, walang ano, walang design-design. Tapos, ito yung ginagawa sa ano. Ah! Pero hindi siya green na green. Oh. O, tikman na natin.
Dun muna sa bumili. <laughs> Unahin natin yung bumili. Oh, anong lasa?
Tamis.
Ang matamis. Try natin.
Wala namang iba.
Ano? Masarap naman. Pero walang design, ano?
Lambot.
Malambot.
Pero pinatigas muna. Ng konti.
Ano?
Para magandang putulin.
Meron pa dun. Abi, papatigasin natin. Lagyan muna natin sa ref. Malambot kasi. Pero okay naman yung lasa. Parang chocolate. Pero ang tamis niya sa loob. Nga. Pero yung chocolate hindi masyadong matamis.
Muna, bumili din ng isa.
Anong ano na rin? Ano yun? Nasa gitna. Para namang asukal. Ano? Parang bobo ang asukal.
Ano yun? Yung miswa?
Hindi naman yun. Parang bobo ang asukal. Masarap naman. Yummy naman. And mamaya titignan natin kung ano reaction ni Rapa Boy. Palalamigin na muna natin itong kalahati. Para mamaya, para matigas. Nagme-melt na. Parang same-same lang. Mas gusto ko pa din yung may mani. Tatakipin ko. Ayan, trinay natin patigasin yung chocolate para masarap ang crunchy. Yung chocolate hindi masyadong matamis. Na, yung feeling lang talaga yung matamis. Parang crispy na asukal. <laughs> Pero lasa yung pistachio. Bibili ka pa sa susunod.
Hindi na.
<laughs>
Mahal. $10.
Sabagay, yung Whittaker's nga ay ano lang, magkano yun? Malakas, mas malaki.
$5.
May money pa. Hindi, parang $6 na mahigit. Experience. <laughs> Dubai Chocolate Unlock. <laughs> Hintayin pa natin yung experience ni Rapa Boy at comment. Tingnan natin mamaya.
Hindi naman yun yung ano, pinaka-original.
Yung original may picture-picture.
Malaki pati yung.
Pero siguro yung malapit-lapit na rin ang lasa din eh. Crunchy na sa loob. Basta crunchy, parang crunchy asukal.
And another day, it's another rainy day. Buti na lang day off ang lola nyo. At nagbabalak ako mag-ayos ng ating mga plants kasi di naman dun umuulan. And let's go na!
Ay, ang lakas talaga ng hangin. At dito muna tayo sa garden. Kumusta yung kamatis ni Lolo? Ayun, doon ko na nilagay kasi ang laki na niya.
And katulad nung sinusundan nating video ay yung kasunod ng video sa pag-garden next na yun. Para may pasimula tayo. And that's all for today's video.
Nasaan? O, ano? <laughs> Shut up! <laughs> Nasaan? Ano, tapos na?
Ang tamis.
And tunay na ito. Thanks for watching. Bye-bye!